Ituloy natin yung ano, ah, yung ibig sabihin ng panaginip ko na una na ah, handa ng lahat yung kasal ko kinabukasan, pero ang lalaki importante na magpapakasal sa akin o ikakasal ako, eh wala pa, hindi ko man lang nakikita, nakikilala. Ibig pala sabihin niyan ay, sabi ni Lord, pinaliwanag din sa akin ay ah, makakapag-asawa ako na hindi kasal. Hindi kami pwede kasal, di ba? Yun nga ang na hindi ako nakaiwas sa aking kinatatakutan noon na hindi pa kasi ako Kristiyano noon eh. Tapos sinasharean ako ng mga pastor noon, dalawa, tinatanggi ako patuloy. Bumagsak ako sa lalaking <laughs> di uh, nas, nasira pangarap na gusto ko pa naman mag-try de boda man kung ako'y makakapagkasal. Kasi panay iwas ko noon eh sa lalaki eh, kahit may mga manliligaw galing pa nga abroad, mga Pilipino din eh, niwasan ko dahil ayaw ko nga maging pambayad utang. Tapos na wala rin, nangyari din. Eh, tuloy, eh, siyempre natuloy ang buhay na bumagsak ako dahil eh, nga nadaya niya ako. Na isa pang dahilan kaya ay hindi ako nakawala sa kanya. Nabuntis agad ako tapos uh, sunod-sunod yung anak ko na lima. Pag naglihi pa naman ako, eh, para ako pinapatay ba. Nakahiga lang ako, suka ako na suka, hinang-hina. Tatlong buwan akong ganyan na sunod-sunod pa naman yan, isang taon, parang yung dahilan na hindi ako na hindi ako makaalis. Kasi siyempre nagtatangka rin ako lumayo sa kanya noon dahil nga hindi kami kasal, eh, may takot ako sa Diyos noon, eh, alam ko masama yun. At saka kahit gusto niya ako pakasalan, tatangka siya pakasalan ako, ayaw ko dahil siyempre buhay pa yung marriage niya noon eh. Ah, masama yun. Ngayon, ang nangyari, ah, okay naman ang lahat, masaya naman kami. Ah, kahit may mga problema dahil tumitino-tino naman siya, hindi, ay, talagang pangako niya sa akin, hindi niya ako sasaktan o makakatimkim na anumang ano, sabi niya. Eh, tinupad naman niya. Kaya lang, may dumating na naman na panaginip. Lumalaki yung mga anak ko sa poder niya na eh, napaginipan ko ba naman na nandun daw kami sa falls, nakahawak siya doon sa taas. Ah, nakakapit daw siya sa taas, yung isang kamay niya nakakapit sa akin. At uh, <clears throat> para umakyat, itaas niya ako sa taas. Doon sa, uh, sa ano na yun, bangin na yun. Eh, siyem- eh, unti-unti yung ano, dumudulas na yung kamay ko hanggang sa nahulog na nga ako, tubig yung baba eh, falls nga eh. Tapos ano, paghulog kong ganyan, napasigaw ako.
Eh, ano, um, nahulog ako sa baba na tubig, nasalo ako ng isang ano, ng isang kawayan ba na kariton, 'di ba? <chuckles> Sumalo sa'king gano'n. Tapos do'n ako napahiga at, ah, habang umaanod yung ano, umaagos yung tubig na dahan-dahan, nak- nandun naman siya, nakikita ko siya sa taas ng bangin na naglalakad din na sinasabayan niya yung sa tapat ko yung pag-agos ng tubig na nakahiga nga ako do'n sa kariton na kawayan. Eh, luha lu- nalu- luha daw siya, umiiyak na nalulungkot. Tapos sabi ko do'n sa panaginip ko, "Ayan tuloy, ang tigas ng ulo mo. Ah, nagkalayo tayong dalawa, nalayo ka. Makakaya mo pa kaya 'yan? Makakaya mo kaya 'yan?" Sabi gano'n, "Nalayo tayong dalawa." Yun daw daw ang tanong ko sa panaginip ko. Hanggang sa nagising ako na naman, yun na naman, namangha na naman ako sa panaginip ko na yun at hindi ko makalimutan kal- palaisipan na naman sa'kin. Yan naman, si Lord na naman din siyempre, Holy Spirit, nas- nasa atin, eh, yun na naman ang nagpa- nag-ano kung ano ibig sabihin yun. Yun nga, ah, magkakahiwalay kami. Yung, ah ah, handa naman ako noon pa man, eh, talagang pinaplano ko na 'yan. Kaya lang sabi ko, "Lord, ayaw ko ng ano." Kasi nagtangka ako 'no na umalis, nasundan niya ako o nahahanap niya ako. "'Pag umalis po ako ngayon, 'di na po ako babalik. Ayaw ko na pong maki- bumalik sa kanya." Sabi kong gano'n. Ah, kung gu- Yun nga, ah, hanggang sa dumating na naman yung ano, 'pag apo ko na napaginipan ko. Apo ko pala yun napaginipan ko na bata daw na una sanggol na sabi ko gano'n, "Kanino kayang anak 'to?" Sabi gano'n, eh, wala pa naman akong apo sa panaginip ko 'no, sabi kong gano'n. Bi- pangalawang panaginip ko, yun na naman tanong ko, "Kanino kayang anak 'to? Ibang lahi, maputi at saka tisoy kako, lalaki, eh." Hmm, binibihisan ko daw sa panaginip ko. Ayun, tinatanong ko kung kanino kayang anak 'to. Hanggang sa ayun nga, ay yung naging unang apo ko naman, eh, babae, 'di naman gano'n kaputi. At yung yun nung nag-asawa yung panganay ko nag-asawa uli panganay ko, dun na dun ko na na ano, kinu- dun na ako interesado sa magiging anak niya kaya sabi ko gano'n, "Baka 'yan yung aking napaginipan na." <laughs> Hanggang sa na-ultrasound nga, gayon nga, yun nga magiging, ah, lalaki daw. Yun na nga yung siguro yung panaginip ko kasi yung tapaw niya ano, eh, tisoy, eh, <laughs> ibang lahi. Eh, yun na nga 'no, totoo nga yung nangyari. Eh, siya na nga yun ang nakisilang. <giggles> Ana- mul- yung bata na yun, yung sa isinilang yun ano, Sa hospital, talagang ano, hindi ko na ako umuwi sa papa niya. Yun ang taon na yun, hindi ako umuwi sa papa niya nung nagbantay na ako sa ano, sa ospital. Nandun yung papa nung bata na inaalalayan ko sila. Talagang hindi na ako umuwi. Kasi ini, talagang ano, pinanindigan ko na hindi na ako magpapakita sa kanya. Yun ang naging dahilan. Kasi nga, natakot ba ako? Ayokong putulin ko na yung kasalanan namin na sasama na di kasal kasi nga married siya. Ayaw ko nang maano pa ng mga anak ko yun. Yung sumpa na yun na ano, ayaw ko nang ah, mangyari sa mga anak ko, gano'n, sa anak ko. Kung nangyari sa panganay, ayaw ko nang masundan pa yun. Kaya sa pamagitan ko, sa kasalanan ko, ay pinutol ko na yung sumpa na yun ng pagsasa, ng ano, ng ano nga gano'n. Dahil yun ang naging ano eh, parang nagpapahiwatig sa akin na ah, yung kinatatakutan mo mangyayari pag hindi mo pinutol yung kasalanan mo sa ayan ka sa papa nga nila na nagsasama kami hindi kasal. Sabi ko na naman kay Lord, or ready naman, alam ni Lord yon na noon pa ready na po ako iwan siya. Basta umi-, hinihintay ko lang go signal niyo kung kailan mo po ako iiwan, kung, kung kailan niya ko siya iiwan. Yung nga pinakita niya, nagpahiwatig na naman nga si Lord na iwan ko na siya. Yung, yung kailan lang, nang naka dalawang apo na namin, ganyan. Yung dahilan niya, yung apo kong ano, foreigner, eh, yun ang naging dahilan na hindi na ako umuwi ba. Kasi nagbabantay na ako sa mami niya noon. At saka, yun na eh, dahilan eh, kaya natakot na akong magtuloy sa relasyon namin eh. Kasi nga, masama yun eh, nagsasama namin, married siya, di ba? Eh, doon ako nag-umpisang di, ano, bumal-, hindi bumalik sa kanya talaga. Yun lang mga kapi, kahit <laughs> nahirapan ako magpaliwanag, pasensya na kayo. Medyo nahirapan ako magpaliwanag sa kwento ko, pero yun na talagang totoo. Testimony ko yan, memory ko na. Istorya ng aking buhay, for the glory of God, dahil kasama ko ang Diyos sa aking kwento ng aking buhay. Ganon mga kahapi, ang unang, ang unang panaginip at pangalawang panaginip at pangatlong panaginip, yung nga sa apo kong, ah, ano, na ibang lahi na paginipan ko, yun ang pangatlong panaginip. Thank you mga kapi. Bye-bye. Naway hindi kayo magsawa sa aking mga istorya ng aking buhay for the glory of God. God bless you all.